Ito nga ang ilang kaganapan ng Hambugera sa unang araw ng Sports Fest. <laughs> Kaya naman ay maga pa nga lang din ay nagsimula na nga itong ating parada. Isa nga din talaga ang Sports Fest or Intram sa pinakaantay nating lahat. Dahil nga sa bukod na ito ay masaya, at least ay may papakita nga din ng ating mga mag-aaral ang kanilang mga talento pagdating sa palarong pangpalakasan. Kaya naman ay kahit hindi pa man nagsisimula itong ating mga palaro, ay talaga makikita nyo sa kanilang mukha na talaga nag-e-enjoy na sila. <laughs>
Hey! Hi! Oh, oh, panalo!
After nga lang din natin dyan magparada, ay nagsimula na din agad itong ating program. Sinundan na nga din ito ng Lightning of Torch sa pangunguna ng isa sa ating Unit Athletic Qualifier na si Mika.
Faces, smile!
At syempre, isa na din talaga ito sa pinakaantay ng lahat, ang flag or banner racing. <laughs> At para malaman natin kung kaninong bandera ang unang itataas, ay syempre ay kailangan muna din nilang mapatayo itong ating bote. <laughs> At nanguna nga din talaga ang maitaas ng blue ang kanilang bandera. <laughs> Sinundan naman ito ng ating red team. <laughs> Pangatlo ang ating yellow team. At syempre, wala nang iba kundi ang panghuli ay ang green team. <laughs> At feeling nga namin ay baka tapos na ang isang araw ng Sports Fest ay hindi pa rin talaga napapatayo itong bote. <laughs> After nga niyan ay isa-isa na nga din talagang nanumpa itong ating mga mag-aaral, lahat ng mga manlalaro, ganun din ang mga guro.
Ng buong husay. Fest twenty twenty-five. Mister and Miss Ma'am J- Ma'am Janine. Ito na. Our first judge is a seventeen-year-old student currently taking up Bachelor of Science in Hospitality Management at San Antonio de Padua College.
At after nga ng ating short program ay dumako na nga tayo sa pagpapakitang gilas ng ating mga naggagandahan at nagagwapuhang mga candidates. Suot-suot ang kanilang mga sports attire. Grabe talaga yung mga pasabog ng mga batang ito. Lahat ang gaganda, lahat pasabog. <laughs> O diba? Talaga nga naman plakado lahat ng ating mga candidates, todo kung todo, pasabog kung pasabog, effort kung effort, talaga nga naman na pinakita nila. Walang tapon, lahat magagaling. Kaya naman for sure itong ating mga judges ay talaga nga namang nahihirapan kung sino ang mananalo. <laughs> At after nga din talaga rumampa ng ating mga candidates, ay isa-isa na nga din talaga tinawag ng ating mga hurado kung sino nga din talaga ang nagwagi, ang nagpakita, ang mas umangat sa kanilang lahat.
Number fifteen. Palakpak naman dyan. Number ten.
Katulad ng sinabi ko, lahat sila magagaling. Pero syempre, ito na din talaga yung isa, isa sa pinakamahirap na desisyon bilang hurado ay ang pagpili kung sino nga din talaga ang mas umangat.
Para sa Mister Sport Fest. Candidate number sixteen. Candidate number eleven. Sash and crown for Mister Sport Fest. Candidate number, ano sa tingin nyo? Okay, number thirteen.
Kaya naman, ito na nga ang ating mga tinanghal na third, second, and first. Gayon din ang ating Mister and Miss Sports Fest twenty twenty-five. Congratulations sa inyong lahat. Ganun din sa lahat ng ating mga candidates. Ngayon naman ay dumako naman tayo sa naging announcement ng ating Yell competition. Isa nga din talaga sa pinakaabangan na lahat itong competition na ito dahil nga naman talagang todo bigay ang bawat isa.
Goes to,
From grade seven to ten, lahat magagaling, lahat mahuhusay.
goes to grade eight.
Kaya naman ay tinanghal ng fourth place itong grade eight. Congratulations!
Competition goes to grade nine.
At tinanghal naman na third place itong ating grade nine.
Congrats, grade nine!
Super, ito ang pinakamagandang costume para sa akin. <laughs>
Our second place.
At syempre, ito na nga din talaga yung pinaka nakakakaba at pinaka-exciting at pinakamasayang part, ang announcement kung sino nga ba ang mag-uuwi ng corona. <laughs>
Our second place for Yell competition goes to. Thank you very much for
Ah!
Thank you very much all the way from Nagcarlan, Laguna. Thank you very much po. Our second place for Yell competition goes to grade, grade ten. This year Yell competition will receive a trophy and certificate. Our champion will, goes to grade seven.
Yeah! Kawa!
Kaya naman, congratulations sa ating mga Green Adamians ng grade seven. <laughs>
Smile. Sasanla to. <laughs> Oh, kapita. Isasanla na namin. Wala kasi kaming pera.
Kaya naman ay thank you so much po sa ating mga judges for today. <laughs>
Thank you.